Uwahay mga Claverhanon diya! What's up, what's up sa inyo tanan? So, naa ako diri sa Claver Sport dari. Shout out kay Mayor Garcia. Dari. So, amo pa ako nakakari diri kay dugoy-dugoy na ko waya ka bisita diri. Unta makabisita mo diri pagkahuman ini. So suyod ta diri sa pinakadako na sport diri ah. Tara. Kay pagkagana diri ah. Kay nagkuan pa sila, nag-imo, nagpanday pa sila. So amoy ni guys. Huh, pagkagabli. Dari. Shout out dari. <laughs> Ang nagkuan ay magdadjaway, mag-repair. Amo ni. Naghimo sila guys. So may mga panday guys. Dari. Shout out. Shout out kay Kuya Silen. So amo ni sport guys sa Claver. Dari. Stilan. Why, dari ra. <laughs> Dari ra goods. Dari. Why?
Elias style ba yan eh?
Oo, Elias ini. <laughs> Huh, dari. Hey, dari. Hey. Grabe guys. Pagka pagkakuan diri ah. Pagkadabo ng mga ingkuranan diri na imo maingkuran labi na sa imo crush. Pwede kayo. Uwahay kay para makakita ka sa mga gwapo na nagbasketballista diri ah. So siyempre guys, ato sa pinakataas guys, ito dito, pinakataas. Amoy inyo nakita ano, pinakataas. So diri tagi guys, para makabayo mo kuno again diri guys. Diri guys, tara. Woohoo! So, amo ni hagdanan guys, musaka ta guys. Oo. Taas sir ni guys. Oh, grabe guys. Samtang musaka ko, burak. Kuybaan man tayo ni. Pero sige ra kay content ra man nato ini. So amoy pa ini guys, sagimo pa nila guys. Dari. Amoy. So ato na pinakataas guys. Oh guys, dari ta guys. So shout out ko diya sa ang kuya. Ito, shout out.
Grabe, perting nindota.
At <laughs>
That's black.
nindota guys. So amoy ni guys. Wahay. Nindota diri guys. Still. Huy, shout out to sa repair. Bye.